Good morning mga Buu! So, this is our last hurrah dito sa Taiwan kasi mamayang ten P M ay, ay one forty, one forty A M. Lipad na natin pabalik ng Manila. Pero alas mag-check out ako ng ten P M para medyo may allowance tayo pagpunta dun sa airport. Tapos bumili ako dun sa ano sa sa Lolo. Ito oh. Hindi ko alam, sabi niya pork. Akala ko kasi ano siya, yung parang scallion pancake. Hello, how much?
Forty-five. This is vegetable.
One?
This is pork. You want vegetable?
Or this one?
Pork?
Yes. Kasi pupunta ako ng Red House ngayon, magpe-picture lang ako. Tapos ang, ang itinerary lang kasi natin is, ano lang, yung mga malalapit lang na puntahin kasi last day na nga natin para hindi tayo masyadong pagod sa ano, mamaya sa flight. Hanapin ko lang yung ano, kasi tatawid tayo eh. Kaso, diretso ba? Wait lang, check ko lang. Tikman natin tong ano. Tikman natin yung binili ko. Para siyang ano, minute siya oh. Para siyang xiaolong bao na xiaolong bao na pinrito. <laughs> Nakita ako. Kakulay ng Red House. Sabi ko, ba't parang iba? Parang maliit. <laughs> Hindi pala ito. Riverside. Ah, Musicians Institute. Riverside Live House. Pero in fairness, habang tumatagal, sumasarap to. Kasi natitikman ko yung ano, yung spring onions. Spring onions ba yun? Ang green. Sarap siya. Wait lang. Alam ko malapit na ako dun sa Red House eh. Di ba ang alam ko ano yun? May mga souvenir, pwede kang pumasok.
Wait lang. Ito siya, oh, kaso sarado. Baka may event. Papasok sana ako kaso may guard, baka pagalitan ako. Sayang naman. Wait lang. Ano ko? Ay, wait. Hindi pala ito. <laughs> Ba't kasi pinaganon ako? Ibang Red House nga ata to. Kaya dito yung crispy donut na. Ay, milk donut ba yun? Sikat yun dito eh. Pang ano siya, pang breakfast siya. Nandito na tayo sa ano, exit six. Sarado nga yung Red House. Ayun na ba yung Red House? Mag-picture na lang tayo. Ah, ito pala. Likod nga yung napuntahan ko. Mag-picture tayo dito. Likod nga yung napuntahan ko. Ganda niya. Malaki siya. Sarado pa.